Ang question ngayong araw ay, ano ang buod ng Epikong Bantugan? May isang hari sa isang malayong kaharian sa Mindanao ang may dalawang anak na lalaki. Ang nakatatanda ay si Prinsipe Madali at ang nakababata ay si Prinsipe Bantugan. Sa murang edad ay nagpakita si Prinsipe Bantugan ng magagandang katangiang higit sa kanyang nakatatandang kapatid na si Prinsipe Madali. Laging sinasabi ng kanilang guro sa kanilang ama na si Prinsipe Bantugan ay napakatalino. Mabilis siyang matuto kahit sa paggamit ng espada at palaso. Taglay niya ang lakas na kayang makipaglaban sa tatlo o limang tao sa mano-manong labanan. Ang unang tanda na siya ay magiging isang magaling na sundalo ay nang mapatay niyang mag-isa ang isang malaking buwayang pumatay sa ilang taong bayan. Hindi makapaniwala ang mga taong bayan sa kanilang nakita pagkatapos ng pagtutuos. Napakalakas niya, ang sabi ng isang matandang lalaki nang makita ang patay na buwaya. Paano nakaya ng isang taong ganito kabata na patayin ang buwaya? Sinasapian siguro siya ng mga Diyos, sabi naman ng isa. Halika, pasalamatan natin ang prinsipe sa pagpatay niya sa halimaw, sabi ng pinuno ng bayan. Nang umabot na si Prinsipe Bantugan sa kanyang kabinataan, siya ay naging pinakamagaling na sundalo sa kaharian. Lagi niyang pinamumunuan ang mga sundalo sa labanan. At lagi silang nagwawagi laban sa mga kalabang kaharian. Ang kaniyang pangalan ay naging bukang bibig ng lahat ng mga sundalo ng mga kalapit na kaharian. Hindi nagtagal ay wala ng kahariang nangahas kumalaban sa kanila. Kapayapaan at pag-unlad ang naghari sa kaharian dahil sa natamo nilang respeto at pagkilala ng mga kalapit na kaharian.
Nang mamatay ang kanilang ama, ang kanyang nakatatandang kapatid na si Prinsipe Madali ang hinirang na bagong hari. Nagkaroon ng protesta ang mga nasa ranggo. Nais nilang si Prinsipe Bantugan ang maging bagong hari. Kahit ang mga ordinaryong mamamayan ay nagsasabing si Prinsipe Bantugan ang mas karapat-dapat maging hari sa dalawang prinsipe. Si Prinsipe Bantugan ay matapang at malakas. Kaya niya tayong protektahan laban sa mga kaaway, sabi ng isang matanda sa pamilihan. Sang-ayon ako sa iyo, sagot ng matandang lalaki. Hindi ito pinansin ni Prinsipe Bantugan. Alam niya na ang kanyang kapatid ang karapat-dapat na tagapagmana ng trono dahil si Prinsipe Madali ang panganay sa kanilang dalawa. Siya mismo ang nagpatunay sa kanyang kapatid. Nararapat lamang na ang kapatid ko ang maging bagong hari dahil napag-aralan na niya kung paano magpatakbo ng gobyerno, sabi niya sa kapwa niya sundalo at mga ministro sa kaharian. Alam niya kung paano ang pamamalakad sa ugnayang panlabas at marami siyang magandang ideya upang mapaganda ang buhay ng bawat mamamayan. Tumango na lamang ang mga ministro at mga kawal. Ngunit nagkaroon ng isang bitak sa pagitan nina Prinsipe Bantugan at Prinsipe Madali. Sapagkat si Prinsipe Bantugan ay hindi lamang matapang at malakas, siya rin ay napakakisig. Maraming magagandang babae sa kaharian ang nahuhumaling sa kanya. Kahit ang mga babaeng gusto ng kanyang kapatid na si Prinsipe Madali ay sumuko sa kanyang gayuma. Dahil sa galit at inggit, nagpahayag ang hari ng kautusan. Hindi ko gusto na nakikipag-usap ang kahit na sino sa aking kapatid na si Prinsipe Bantugan. Sino man ang makitang nakikipag-usap sa kanya ay ipakukulong o kaya ay parurusahan ng malubha. Nalungkot si Prinsipe Bantugan sa iniutos ng kanyang kapatid. Nakita niya ang sariling parang may nakahahawang sakit.
Lahat ay lumalayo sa kanya, kahit ang kababaihan at kahit ang taong kanyang minamahal. Walang gustong kumausap sa kanya sa takot na baka makulong at maparusahan ng hari. Dahil hindi na niya matagalan ang mga ito, nagpasya ang prinsipeng lisanin ang kaharian. Sa kaniyang paglalakbay ay nagkaroon siya ng matinding sakit at inabot siya ng kamatayan sa pintuan ng kaharian ng lupaing nasa pagitan ng dalawang dagat. Ang hari dito at ang kapatid niyang si Prinsesa Datimbang ay naguluhan. Hindi nila kilala si Bantugan. Tumawag sila ng pulong ng mga tagapayo. Habang pinagpupulungan ng konseho ng hari kung ano ang kanilang gagawin, isang loro ang biglang pumasok sa bulwagan at nagsabing ang nakaburol ay si Prinsipe Bantugan, ang mabunyi at balitang prinsipe ng Bumbaran. Pagkatapos ibalita ng loro ang tungkol kay Prinsipe Bantugan, bumalik naman siya sa Bumbaran upang ibalita kay Haring Madali, ang kaniyang kapatid, ang pagkamatay ni Prinsipe Bantugan. Nang malaman ni Haring Madali ang nangyari kay Prinsipe Bantugan, ay nanaig ang pagmamahal niya rito at naalis ang kinikimkim niyang inggit sa kapatid. Agad na lumipad sa langit ang hari kasama ang isang kasangguni upang bawiin ang kaluluwa ni Prinsipe Bantugan. Samantalay, ang bangkay ni Bantugan ay dinala naman ni Prinsesa Datimbang sa Bumbaran. Pagbalik ni Haring Madali ay pilit na isinauli ang kaluluwa ni Bantugan sa kanyang katawan at muling nabuhay si Prinsipe Bantugan. Nagdiwang ang lahat at bumalik ang dating mabuting pagtitinginan ng magkapatid. Nang mabalitaan ni Haring Miskoyaw, dating kaaway ni Haring Madali, na si Bantugan ay namatay, ay dagli silang nagdala ng maraming kawal na sandatahan upang salakayin ang Bumbaran. Nang sumalakay sina Haring Miskoyaw ay kasalukuyang nagdiriwang ang lahat dahil sa pagkabuhay ni Prinsipe Bantugan.
Hindi alam ni Miskoyaw na nabuhay na muli si Bantugan, kaya nagkaroon ng pagdiriwang. Natigil ang pagdiriwang at ang dalawang kaharian ay naglaban. Pumailanlang sa himpapawid si Bantugan at sa pamamagitan ng kanyang kampilan ay pumatay ng maraming kaaway. Buong tapang na lumaban si Prinsipe Bantugan, ngunit nanghina pa siya dahil kagagaling lang niya sa kamatayan, kaya siya ay nabihag. Iginapos siya, ngunit nang manumbalik ang kanyang lakas, nilagot niya ang gapos at siya'y nakawala. Buong bangis siyang nakipaglaban hanggang sa mapuksa ang mga kaaway. Pagkatapos niyang magtagumpay sa labanang ito, ay dinalaw lahat ni Prinsipe Bantugan ang mga kahariang karatig ng Bumbaran. At pinakasalan ang lahat ng prinsesang kanyang katipan at umuwi sila sa Bumbaran. Buong galak siyang sinalubong ni Haring Madali at nag-utos ng panibagong pagdiriwang. Ang buhay ni Prinsipe Bantugan ay naging maligaya hanggang sa kanyang mga huling sandali.